Kasama na yan.
Ah, grabe. Ah.
Lo, ang laki nun. Ayun yung inuulam.
Ganun mo mapapare yung kamay mo.
Inaano ng ano. Ayun, naiwas sila sa ibang isda oh. Nasa ilalim ayun. May batik.
Dami na rin yan. Kanina wala pa ito?
Hindi, pagdaong nyo. Nandito na to eh.
Saan? Ilang piraso? Ilang piraso?
1,000 City mil.
La, ah, grabe. La, <laughs> gapangitim ang butik.
Lumapit, lumapit na.
Ang dami oh. Yun oh, gapangitim. Gagi. Sa tabi lang yan oh.
Nakakita ko ng isda na ganito karami.
Anong tawag doon yung lambat na ano, yung Oo.
Yung tinatapon?
Ah, ubos ba to?
Oo.
<laughs> Pero bawal kasi.
Bawal ito dito eh. Resort na eh.
Grabe oh, ang dami.
Pero may mga sugat yung iba. Ang dami. Malapit. Malapit sila.
Pagdaong dito na ta?
Oo. Diyan na sila oh.
Ang dami oh.
Nahati, nahati nga sila eh.
Ba't ang dami niyan?
Pagdaong.
Grabe.
Ilalim, dami rin.
Hanggang doon sa ilalim oh.
Sige. Dami sa ilalim.
Dito sa kabila wala na. Maganda sana kung puro yung tulingan. <laughs> Hindi na talaga mapigilan, no?
Oo.
<laughs> Hindi na mapigilan.
Takpan ko talaga to. Ha? Yung ano, cellphone ko.
<laughs>
Uy, ayun, mas makapal, oh. Ano ito? Ito?
<laughs> Ah, grabe. Ah.
Lo, ang laki nun. Ayun yung inuulam. Asan na?
Sana?
Ayun.
Ayun yung
Ay, susugi pala yun eh.
Malaki?
Oh, ito.
Ayun yung inuulam?
Oh, yun oh. Ayun oh.
Ay, ayun na.
Inuulam yan eh.
Ayun oh.
Kaso kumakain ng sipon yan eh.
Puntahan natin, puntahan natin.
Wala na.
Ayun, ang laki oh.
Kita?
Wala, hindi makita. Kakulay niya. Ayun oh.
Kumakain, kinakain nila to eh.
Kaya pala siya nandyan.
Nagpipitikan sila oh.
Yun siya doon, no? Kala ko ano lang ginutumpukan niya di. Ay, ito! Ang dami, oh! Ang dami!
Na.
Ayun, oh.
Malaki.
Nakadikit sa gilid.
Ay, hindi. Isdang bato yan. Ayan, yung maitim na yan. Isdang bato yun yun.
Oh, yung ayan.
Oh, yung maitim. Pero yung may ano, yung may batik. Kumakain din ng sipon yan eh. Kala mo kung ano pinupuntahan namin. <laughs> Ayun, yung malaki oh.
Ayun.
Nahabol sila. Ito dami. Hindi mo lang maano oh. Ilalim ng bangka.
Dami ang puti kakapal. Ay, anong isda kaya ito?
Hindi ko alam, parang dilis na malalaki ano.
Paitan.
<laughs> Paitan.
<laughs> Paitan ng putik. <laughs>
Dami nga eh. Ito, ang itim yun, sa tapat niya oh.
Yun, oh. Oh, grabe din. Lah.
Na, nagkumpulan na.
Seryoso yan?
<laughs> Ayos yan.
<laughs> Gagi. <laughs> Talunan mo basta kay hiwalayan ba yan?
Iba talaga ang Panginoon.
<laughs> Kanya-kanya ba yung takbo?
Ay, meron sa ilalim isa. Meron sa ilalim isa, tumatakas sila.
Langoy yan.
Ayun oh, ayun oh.
Ano?
Merong ikakaibang ano, isda. Takot sila sa ibang isda.
Ang kapal, oh.
Tang inang yan, dami.
Ang kapal niya, no?
Iba talaga ang Diyos, inaano ng ano. Ayun, naiwas sila sa ibang isda oh. Nasa ilalim, ayun oh. May batik, ayun. Ayun oh. Isa lang siya oh.
Sana yung, ayun na yung malaki, oh.
Wala na yung malaki.
Ayun. Naglalangoy-langoy doon. Ito mga isdang bato yan siya. Yung walang kulay.
Oo. Yung itim lang, itim na itim. Ayun, sarap yun oh, ayun oh. Yung nakadikit, ayun oh.
Ay, oo nga. Saan?
Sarap yan. Yung mga nakadikit na yan, yun oh. Yung walang kulay.
Oo nga. Ayan yung ano na yan.
Oo.
Malalaki. Ayun po, may, ay, yun na, dalawa na sila.
Dalawa na, malaki.
Hmm. Daan ka dito, hawakan kita. <laughs> Mahuli kaya yan.
Sarap yan.
Kaso baka bawal.
Ayun, kitang-kita oh.
Kita sa'yo?
Oo.
Sa akin, hindi makita eh.
Ayun, magkasama sila oh. Susunuran silang dalawa oh.
Pre, tabihan nyo kaya. Maligo kayo. <laughs> Ha?
Diyan mo ito. Dandan lang. Misid ka.
Sisid ka para hindi makahalata.
Kakachokoy niya. <laughs>
Putik, matakot. Ang lalaking isda to. <laughs> Ayun na sila.
Mga syoktong ito. Hindi na isda to, puta.
Dami naman yan.
Ayun ang mga isdang bato. Ayun oh, ang dami oh. Yan ang masasarap oh. Yung mga inuuli ng vlogger.
Ayan yung mga ganyan.
Ayan, yan. Yan ang inuuli ng vlogger, yan. Isdang bato. Ang sarap niyan sa bawan. Pero dito, bawal yan dito.
Kaya nga.
Hulihin.
Sabi sa'yo, magkuha ka ng ano yan yung...
Goggles. Lambat.
Tapos, tabihan mo sila doon kung anong pakiramdam ba.
Wala, Google lang ang meron eh.
<laughs> Google. Uy, yan o, naglapit na yung iba oh.
Ayan, umiiwas sila dyan eh. Isdang bato. Ayan oh. Dami.
Yun na yung isa oh.
Ito sa ilalim ng ano.
Hindi ako makaligo ah. Makaligo sila itong mga to ah.
Bilangin mo kasi muna.
1,000 city mil nga eh.
1,000 city mil.
1,000 city mil eh.
Uy, ano ba itong wallet ko? Di ako makapag-English.
Lagi mo dun. Sa kahoy.
Ang dami.
Wala naman natin yan eh. Wala naman laman yan. 1,000 city mil lang naman yan eh. Kalat kasi na dito ang dami.
Mga... Ayun na yung dalawa oh.
Walang mahaba.
Oo. Daan nga dito kay ganunin ko. <laughs>
Hindi mo mahuli yan.
Huli yan. Pag magpaibabaw lang. Oh. Paul?
Ay yata yan ah. Hindi tayo.
Hindi ah. Gabidyo lang tayo dito. Sabay sasabihin traveling. <laughs>
<laughs> Ano yung basketball?
Ano yan, basketball?
Ayan, malapit na. Malapit na, ako lang makalapit.
<laughs> Sasama kita, chef. Yan po, inuhuli niya pero di niya mahuli yan. Kasi mas mabilis pa yan. May mata ng bangus. Kung siya may tinik ng bangus.
Ayun na sila oh.
Sila may...
Kapal no?
Hindi. Kahit isa, hindi mo makahuli dyan. Eh, pinagitna ka na, pre.
Ah, wala na. Yari ka ngayon. Lunok ka ngayon.
Pinagitna ka na, patay ka na.
Lunok ka ngayon.
Kakainin ka na yan. Ayaw mo ka na yan, pirana.
Oh, andito oh.
Wala,
<laughs>
Andito yung iba oh.
pirana pala ano.
Nakapaikot na sa'yo. Igano mo ba pre yung kamay mo?
Iiwas yan.
Hindi yan. Maggalapit yan.
Lutang talagang tao.
Lutang nga eh.
Tao pa ba ito? Lumulutang eh.
<laughs>
<laughs>
Tao pa ba to?
Taong ba to? Yan.
Dami nila, gagi. Oh. Bilangin ko kayo ito isa-isa.
1,000 city mil bilang mo yan.
Ang init sa mukha.
Siyempre, dito yan sa El Nido.
Dagat pa to.